Balita natin kagabi ang isang ina na napatay niya ang kanyang dalawang anak, kabilang na ang isang baby. Ngayon, lumalabas na bukod sa droga at alak, mayroon siyang postpartum depression. Ito ay ang matinding kalungkutan na nararanasan ng isang kapapanganak lamang. Ayon sa mga eksperto, isa hanggang dalawa sa bawat sampung ina ang nakararanas nito. Isa sa sikat na celebrity na tinamaan nito ay si Brooke Shields. Ilan sa sintomas ang pagiging malungkutin o yung pakiramdam na wala ng pag-asa, hirap sa pagtulog at walang ganang kumain. Kung sa loob ng dalawang linggo ay hindi pa ito lumipas, dapat nang magpatingin sa eksperto. Kung hindi, maaari itong mauwi sa postpartum psychosis. Ito ang mas malalang depresyon na dumadapo sa mga nanay. May kasama na itong hallucinations at paranoia. Kasama na rin ang tangkang pananakit sa sarili at sa inyong anak. Matagal ng debate kung ito ba ang sinasabing binat sa panganganak, pero ang importante po, kung makaramdam ng sintomas, magpatingin na lang agad sa doktor.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.